Hello, mga idol. Tara, magluto naman tayo ngayon ng paksiw na pata. Ayan, paksiw ha. Literal na paksiw na pata ang gagawin natin, mga idol. Ayan, ito. Ito yung ating binili kahapon. Ayan, ayan, pata ng baboy. Ayan, tara. Palambutin ko muna ito, mga idol. Lalaga ko muna yan na kasama yung ating, kasabay na natin yung ano, yung bawang saka sibuyas kapag laga niya. Ayan, tara, ilagay ko muna, iayos ko muna sa ano, sa ating kaldero. Kasi wala tayong pressure cooker. Yan, dito natin ilalagay. Ito. Ayan. Ayos natin dito. Ayan, paksiw. Okay. Ayan po. Ayan. Okay, pakuluin ko muna ito, mga idol. Ayan na, mga idol, nasalang ko na. Pakuluin muna natin siya ng konti. Tapos tanggalin natin yung mga dumi-dumi niya sa ano, pagka kumulo na. Okay, yan, takpan ko muna. Okay. Ayan na, mga idol. Yung ano, linisan muna. Hugasan muna natin ulit para mawala na yung mga dumi-dumi sa ano. Ito, yan, oh. Mga bula-bula na yan. Tanggalin natin. Okay. Ayan na, mga idol. Nalinis ko na yung karne natin. Yan, linagyan ko na siya ng tubig na 1 litro mahigit. Yan, pakuluin muna natin at palambutin. Yan, hintayin natin yan lumambot. Yan na, mga idol, isabay na rin natin yung sibuyas natin. Dalawang buo yan. Saka yung ating luya. Lagyan natin ng luya. Saka yung bawang. Yan, isang puso ng bawang. Isabay na natin paglaga.
Lagyan na rin natin ng pamintang durog, saka pamintang buo. Ayan. Lagyan na rin natin ng asin. Ayan, mga idol. Lagyan na natin yan. Hintayin lang natin siyang lumambot. Okay. Lagyan din natin ng dalawang pork cubes. Ayan. Para lasang-lasa yung baboy natin. Ayan po. Okay. Takpan muna natin para lumambot. Hintayin natin siyang lumambot. Ito pa pala, mga idol, laurel. Dahon ng paminta. Ayan. Lagyan na natin. Ayan, hintayin lang natin siyang lumambot, mga idol. Palambutin natin ng mga isang oras. Ayan na, mga idol. Malambot na yung ating pata. Ayan, ilagay na natin yung gulay. Lagyan natin ng talong. Ayan. Dahil gusto natin medyo maanghang, ayan, lagyan natin ng sili. Ayan. Okay, hintayin po natin maluto yung talong. Saka natin lalagyan ng suka. Takpan muna po natin. Ayan na, mga idol. Lagyan na natin ng suka. Yung po suka natin ay walang sukat, para alam natin yung depende sa timpla ninyo ng paksiw.
Hintayin po natin maluto yung ating suka. Ayan. Okay. Ayan na po, aromang suka na. Tapos lagyan natin ng isang kutsarang asukal. Ayan. Isang sandok pala. Ayan. Ayan na po. Tingnan na po natin kung ano pa ang kulang. Yun, okay na po. Dagdagan natin ng konting suka. Ayan. Tapos ito na po yung pang final touch natin. Lagyan uli natin ng isang buong sibuyas. Ayan. Saka yung lara natin, siling bell pepper. Ayan. Okay. Hintayin na po natin ng mga konting oras. Takpan na po ulit natin. Okay. Ayan na po, mga idol. Luto na ang ating paksiw na pata. Okay. Ayan na po yung pinakang final moment. Ayan. Luto na yung ating paksiw na pata. Ayan, tara, kain po tayo. Hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Bye-bye. God bless.